Bagamat hindi nakakuha ng pwesto sa Top five ng Miss Universe twenty twenty-three, ang paglalakbay ni Michelle Dee ay nagpapatunay sa kanyang lakas, matibay na loob at di natitinag na diwa. Narito ang kwento kung paano tinanggap ni Michelle ang kanyang pagkabigong mauwi sana ang panlimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. The Philippine Showbiz List presents Paano tinanggap ni Michelle Dee ang kanyang pagkatalo sa Miss Universe. Michelle's message after top ten finish in Miss Universe twenty twenty-three. Matapos ang kompetisyon sa Miss Universe, nagbahagi si Michelle sa social media ng isang taos-pusong mensahe sa kanyang mga taga-suporta. Ayon kay Michelle sa kanyang Instagram broadcast channel, "Love and kindness over everything." Sumunod naman niyang post ay sinabi ni Michelle ang katagang, "Mahal ko kayo," at nagpasalamat din siya sa lahat ng kanyang mga taga-suporta at anya, "Thank you so much for raising our flag with me." Michelle's regret. Kasunod ng Miss Universe event, malaki ang panghihinayang ni Michelle na hindi siya umabot ng top five. Sa pahayag ni Michelle, ibinuhos niya ang lahat para magtagumpay. Ngunit anya, destiny ang nagtakda kay Miss Nicaragua na makuha ang korona sa prestihiyosong pageant na ito. Bukod dito, sa kanyang karanasan sa Coronation Night ng Miss Universe twenty twenty-three, sinabi ni Michelle na para sa kanya, napakaganda nito sa kanyang pakiramdam. At gustong-gusto rin niya magbigay ng isang magandang show. Pero ang pinaka-importante raw kay Michelle ay ipagmalaki siya ng lahat ng kanyang mga kababayang Pinoy. Na-check siya na naramdaman daw ng lahat na ibinigay niya ang lahat ng kanyang makakaya. Anya, "Everything that I could afford to give, I lifted it on that stage. And ultimately, I just left it to destiny. Of course, it's not the result that we wanted." Tinanong naman si Michelle kung ano ba ang masasabi niya na isa siya sa mga pinalakpakan sa live show na taliwas sa nangyari sa kanya noong preliminaries. Ayon kay Michelle, nagulat daw siya dahil hindi nga ganoon kalakas ang palakpakan noon sa preliminary round. At noon ngang inanunsyo na ang kanyang pangalan ay nakita niya ang lahat ng Philippine flags na nakawagayway sa audience. Napaka-heartwarming nga raw na makita ang mga Filipino na nagsasama-sama para suportahan ang bansa. Sa kabila nito, hindi pa rin mapigilang maramdaman ni Michelle ang panghihinayang dahil sa hindi niya pagkakasama sa top five na nagdulot ng hindi niya pagkakaroon ng pagkakataong sumagot sa Q and A portion. Binansagan kasi siya ng kanyang mga taga-suporta at pageant fans na nagmumukbang ng mic. Ayon pa kay Michelle, "Sayang hindi ako nakahawak ng mic. But if anything, just know that I was training the whole year to make sure that if ever I had that moment, walang butas. But again, it's all about destiny."
Viral Move On video of M U O owner Anne Jakrajutatip with Michelle Dee. Isinisisi ng ilang mga Pinoy pageant fans kay Anne ang hindi pagpasok ni Michelle sa top five at pinaratangan pang cooking show ito. At noon ngang November twenty-one, twenty twenty-three, muling naranasan ni Anne ang matindi at masusing pangbatikos sa mga Pilipino dahil sa umiikot na inedit na video ng kanilang usapan ni Michelle sa isang T V studio sa Mexico. Mapapansin sa video na ilang ulit na binigkas ni Anne ang salitang move on habang siya ay nagsasalita rin sa wikang Thai na ang pag-aakala ng ilang Pinoy pageant fans na ang tinutukoy dito ni Anne ay si Michelle na mag-move on na mula sa naging resulta ng pageant. Pero ayon sa ilang Filipino translator, ang totoong ipinahiwatig ni Anne sa viral video ay kailangan daw nito ng gamot para makapag-move on siya sa resulta ng seventy-second Miss Universe at magre-release raw siya ng kanta na Move On dahil kailangan niya yon o gamot na Move On. Sa kabilang banda, bagamat ngumingiti si Michelle, tila makikita sa kanyang mukha na hindi siya komportable sa sitwasyon, lalo na't ang mga salitang move on ang laging naririnig niya. Sa isang sandali, nagtangka siyang umalis, tila ba nais itong iwasan na maipit sa sitwasyon. Ngunit agad siyang hinabol ni Anne at muling hinarap sa harap ng kamera. Parang napagtanto ni Anne na hindi komportable si Michelle, kaya't niyakap niya ito at sinabihan ng beautiful na tila ba pampalubag loob sa kanyang inasal. Sa huli, naririnig pa si Michelle na nagsabi ng mahal ko kayo bago tuluyang umalis, tila ba alam niya na pinatatamaan nito ang mga Pinoy. Ngunit nagdagdag sa init ng isyo makahulugang mensahe ni Michelle sa kanyang Move On video na ipinost ng Instagram page na may username na at for the Philippines. Bagamat borado na ito, agad itong nakuhanan ng screenshot na nagresulta sa mabilis nitong pagkalat. Ang simple, ngunit malaman na komento ni Michelle ay may hashtag na hashtag W M M O na ang ibig sabihin ay walang magmo-move on. Subalit bigla rin siya naglagay ng pahiwatig ng biro sa kanyang sumunod na komento na may salitang charot. Michelle left during media guesting. Bukod sa viral video ng Move On, may isa pang video clip ngayon si Michelle na kumakalat sa social media na mas lalo pang nagpapakulo sa mga Pinoy pageant fans dahil sa umano'y hindi makatarungan ang pagtrato sa kanya. Sa nasabing clip, makikita kung paano siya pinaalis sa entablado pagkatapos sa kanyang guesting sa Mexican T V show na Venga la Alegre sa Mexico. Kasama ni Michelle ang iba pang kandidata ng Miss Universe twenty twenty-three. Kasama rin si Anne. Habang nagpapakuha sila ng group photo, isang babaeng staff ang lumapit kay Anne at sa kanyang kasama at sabay na binulungan ang dalawa. Maya-maya pa, lumapit ang babaeng staff kay Michelle kasama ang isa pang babae at mabilis na inalalayan siya pababa ng entablado. Ngunit agad naman itong klinaro ng Miss Universe Philippines sa isang official statement noong November twenty-one. Ayon dito, walang katotohanan na pinaalis ni Anne si Michelle sa entablado. Sa katunayan ay tapos na ang segment sa oras na kinunan ang video.
Ayon din sa M U P H, masama talaga ang pakiramdam noon ni Michelle kaya nag-excuse siyang umalis sa programa para uminom ng tubig. Ngunit bago pa man ang official statement ng M U P H, nauna nang ipinaliwanag ni Michelle sa kanyang broadcast channel na Hey M M D Verse sa Instagram kung bakit kinailangan niyang umalis agad. Sa mensahe na ipinadala niya sa kanyang mga tagahanga, ibinahagi ni Michelle na biglaang sumama ang kanyang pakiramdam matapos ang kanyang unang media guesting. Dahil dito, mas pinili niyang bumalik sa hotel upang makapagpahinga. Idinagdag pa niya, love, empathy, and kindness over everything. Gayunpaman, hindi nakaligtas sa screenshot ang iniwan niyang cryptic message na I Y K Y K, nang ibig sabihin ay if you know, you know. Pero hindi malinaw kung para kanino o anong bagay ang tinutukoy ni Michelle sa nasabing mensahe bago ito muling burahin. Michelle tours Mexico with fellow Miss Universe bets. Pagkatapos ng Grand Coronation Night, lumipad si Michelle kasama ang ilang Miss Universe twenty twenty-three delegates tungong Mexico. At isa sa mga aktibidad na kanilang ginawa ay ang paglilibot sa Mexico City upang masilayan ang mga tanawin sa susunod na lugar na pagdarausan ng Miss Universe. Sa Instagram, nagpost ang M U P H ng larawan ni Michelle kasama si Antonia. Nakasaad sa caption, Michelle joins her Miss Universe sisters on a city tour of Mexico today. Nagkomento naman ang mga fans ni Michelle tungkol sa pagkakaibigan na nabuo nina Michelle at Antonia sa kanilang paglalakbay sa pageant. Dumalo rin si Michelle at naglakad sa runway ng Miss Universe Gala Dinner sa Mexico. Samantala, isang milestone naman ang nakamit ni Michelle. Umabot na kasi sa higit isang milyon ang kanyang followers sa Instagram. Nakatulong sa kanya ang serye ng mga post sa Instagram tungkol sa kanyang Miss Universe journey. Isa sa kanyang recent post ay ang tribute niya kay Apo Whang-Od, ang inspirasyon sa likod ng kanyang finals evening gown na dinisenyo ni Mark Bumgarner. Caption niya, Never doubt that we Filipinos can always move mountains and make history together in more ways than one. I can't wait to see you all back home. Homesick na ako. Nakatakdang umuwi ng Pilipinas si Michelle ngayong Sabado, November twenty-five, twenty twenty-three. Michelle reacts to Miss Universe El Salvador I G page apology about top five announcement mistake. Humingi naman ng paumanhin ang mga tao sa likod ng Instagram page ng Miss Universe El Salvador para sa dalawang finalist ng Miss Universe twenty twenty-three. Inamin ng Miss Universe El Salvador ang kanilang pagkakamali. Ayon sa kanilang Instagram post ito ng November twenty-three, twenty twenty-three, Our mistake. In the rush to get our post up during Saturday's live broadcast, we accidentally mixed up the names of two finalists. This was a simple error of moving too fast. We heard the same results live at the same time that you all did. No special access over here. We're sorry to both finalists. Nakarating kay Michelle ang paghingi ng paumanhin mula sa Miss Universe El Salvador Instagram page.
At ang kanyang reaksyon sa kanyang Instagram broadcast channel ay, "There should be no room for error, but the reality is that we live in an imperfect world. My request is not just to be respectful to the delegates, but to the supporters that are so passionate about this platform as well. But again, everything happens for a reason, and it's just a matter of seeing it as a lesson or a blessing. So always act with love, kindness, and respect. All love, my thoughts on the viral post earlier today."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!